Isang magandang araw sa ating lahat mga kaprobinsya. Panibagong araw, panibagong vlog at panibagong lugar na naman yung ating pupuntahan. Tara, samahan niyo ko dahil exciting na naman yung pupuntahan natin.
Yo! Welcome to my vlog! <laughs> Shout out! Pakipollow na rin si Aligasin.
Ayun guys, samahan nyo kami. Pupunta kami sa Buenavista, sa Malbog Hot Spring. Andun pa sila at hinihintay natin. Nakaready na yung gamit natin. Ito yung sasakyan namin. Ayun guys, tamang tambay lang tayo dito. Kasi hinihintay natin sila. Tambay lang tayo dito sa puno ng ano, avocado. Celebrating a good Christmas. Halika, dito. Hello guys, ito nga pala yung pinsan ko na gwapong-gwapo. Ayan, ikaw sa vlog natin.
Kung napanood nyo mga kaprobinsya yung last vlog natin patungkol din sa sulfuric acid, ngayon naman ay ganun din siya pero mainit lang yung tubig at hindi naman kaaya-aya yung amoy. Dati nga pala ang pangalan o tawag nila dito ay Susana Inn, pero ngayon Marinduque Hot Spring Resort na ang pangalan nito. At ang swimming pool nga pala nila dito mga kaprobinsya ay running water at kung nakikita nyo yung umaagos na yan, napakainit po niyan at talaga nakaka-relax at nakakapapaso din kung tatapat kayo sa umaagos na yan.
Yo, shout out dyan! Oh, dito naman, dito naman! Welcome to my vlog! <laughs> Hello! Welcome to the vlog!
Tara mga kaprobinsya, subukan nga natin kung gaano ba kainit ang swimming pool nila dito. Minsan ay bigyan din naman natin ng pagkakataon ng ating mga sarili para makapag-relax. Kaya halika kayo dito sa uh, Marinduque Hot Spring Resort at tayo ay mag-relax. Huwag lang puro trabaho at pag meron kayong time, halika at mag-relax tayo, mag-alis tayo ng stress dito sa swimming pool nila.
Meron din sila dito mga kaprobinsya na private room, ito. Tapos dun banda sa kabila, hindi lang tayo pwedeng pumasok sa likod ng kwarto na yan. Meron pa dong uh, full. O, hindi ko alam kung private din ba yun or uh, pwede kahit sa regular customer.
Maraming beses ko na rin na nakikita ang lugar na to pero uh, ngayon lang talaga ako nakapasok dito dahil sa mga pinsan ko na galing sila sa Manila at ako yung driver nila ng tricycle kaya napasama ako dito guys. So enjoy lang natin yung mga moment na ganito, no? Yung minsan tayong makapunta sa isang lugar na kasama yung ating mga mahal sa buhay at makapagbanding din paminsan-minsan, lalo na kung tayo malayo sa kanila at laging nakapokus lang tayo sa trabaho. At sa part na to mga kaprobinsya ay nagpalaro na nga ang aking pinsan ng uh, yung perang ihahagis sa swimming pool at kung sino ang unang makakuha ay siya ang panalo, at kada coins na itatapon sa pool na makukuha mo ay may presyo. At kaprobinsya, sumali tayo sa palaro at isa rin tayo sa uh, maswerteng nakakuha ng coins sa halagang two hundred pesos. Malaking bagay na po yan para sa akin. Kaya sa aking pinsan na nagpalaro nito, shoutout sa iyo insan, maraming maraming salamat dahil nag-enjoy ako ngayong araw. Mga kaprobinsya, yung pagkakakuha ko ng video na to is maganda sana itong moment na to, kaso nakamute pala yung ating cellphone. Ang palaro nga pala ni Insan dito na pangalawang palaro ay pupunuin namin yung tubig gamit ang aming uh, kamay na wag dapat aawas o tumumba yung baso.
Ayun mga kaprobinsya, pauwi na kami. Sulit na sulit yung aming pagligo dito. Ayan, punta lang kayo dito sa Malbog Hot Spring. Malbog ba to? Ayun guys, pauwi na kami. Shout out Dan. <laughs> Mekos-mekos na yan, insan. Doon na sa baba.